Welcome to my vlog guys. Welcome to my vlog guys. Welcome to my vlog guys. Mag-vlog na lang ko na guys. Lingaw-lingaw ba kay boring kasi. Boring guys. Ito yung Bulacan. Bulacan, Meycauayan.
Hi guys, ito po yung <laughs> Bulacan.
Punta ako guys sa
Meycauayan, Bulacan guys.
sa Hulo.
Bundok na talaga siya dito guys.
Pajikas ako guys.
<laughs> Pero ang ganda niya guys.
Ito yung bundok na bundok.
Ang ganda ng taha. Malawak guys.
Yan, bundok na siya guys.
Sarap maggawa ng bahay dito guys. Tapos ang layo pa ng pupuntahan ko guys. Ang layo ng bilhan ng ulam dito. Pupunta ako doon sa bilhan ng ulam. Kasi wala akong ulam. Walang tinda na ulam doon sa kantin. Kaya ayun, pupunta ako doon sa tin sa mga nagtitinda ng ulam guys. Tapos guys, may makikita akong mga hayop. Ang daming hayop doon guys. Kalabaw, baka, kambing. Yan. Ewan ko lang kung madaanan ko ba ngayon. Basta da, nakaraan, nakaraan na akong punta. Ang daming kalabaw guys. Tapos mga baka. Tapos may kambing pa. May baboy pa nga na itim eh.
Nabulagan ako.
<laughs> Ewan ko lang ngayon kung mayroon pa ba.
May bata guys, naka-ready siya guys.
Tingnan ko nga.
Parehas kami naglakad dito.
Baka nag-ano na. Baka nag-iba na naman sila ng pwesto.
Yap. Yap, girl. <laughs> Mga bata guys. Oh.